Ikwinento ni Aling Precy na madalas mag-away sa video call sina Kim Aspero at kanyang asawang si Joyce, lalo na tungkol sa ibang babae. Noong huling bahagi ng January hanggang February, nagkaroon ng kaso ng pananakit si Kim laban sa kanyang anak. Ang panganay nilang anak ang nagsumbong sa barangay chairman ng Santa Maria, Bulacan. Tumakbo ang mag-ina, nagpa-medical at kinasuhan ng kanyang anak ang kanyang asawang si Kim sa Napolcom. Ayon kay Aling Precy, ito na ang pangalawang kaso ni Kim at malubha ang ginawa niyang pananakit. May suntok, sampal at duguan pa ang bibig ng biktima. Ayon kay Aling Precy, lagi ko po silang nakikita na mag-asawa. Away sila ng away sa video call dahil sa involved na babae. Tapos twenty-six twenty-seven ng January hanggang February, nagkaroon po siya ng case na pambubugbog sa aking anak. Yung po anak niyang panganay ang nagdeklarasyon dyan sa barangay chairman ng Santa Maria, Bulacan. Ang kanyang anak kasama po na tumakbo po at pagkatapos po magpa-medical ang mag-ina, tapos po dinala ang aking anak sa Napolcom. Pangalawa pong kaso na niya yon. Binugbog, sinuntok, sinampal sa kaduguan ang kanyang bunganga. Pagsasalaysay ni Aling Precy sa pagtrato ni Kim Aspero sa kanyang asawa na si Joyce, ang ina ng tatlong batang sinunog ng kanilang ina bago tinapos ang buhay.